Nagbitak-bitak ang lupa, tuyo na ang lumang balon ng ilang linggo, at ang mga alagang hayop ay malapit nang matumba sa uhaw. Ang buong nayon ay nawala ng pag-asa. Sabi ng isang kabataang lalaki, "Tutulungan tayo ng Diyos, kailangan lang natin ng pananalig." Siya ay nanalangin ng malakas. "Panginoon, gawin mo po ang hindi ko kayang gawin. Alam kong hindi mo pababayaan ang iyong mga anak." Pagkatapos niyang magsalita, bumuhos ang malakas na ulan, napuno ng tubig ang tuyong balon, at naligtas ang buong nayon. Nagpasalamat silang lahat sa Diyos. Ito ang kamangha-manghang gawa ng Diyos. Isaias forty-three, labing siyam. Gagawa rin ako ng daan sa lupang masukal at mga ilog sa ilang.
Mga kapatid, kapag parang tuyo at walang pag-asa ang lahat sa buhay, huwag sumuko. Ang pinakadakilang mga himala ay madalas na nangyayari kapag tila walang paraan. Kung naniniwala ka na ang Diyos na nagbibigay ng buhay na tubig sa gitna ng ilang, ay mababago din ang mga paghihirap sa iyong buhay. Amen, at i-share ang himalang ito.